Eto nga guys, kalinya ko si Vale. Tapos may kasama pa siyang taong kabayo. Tamang back damage ang loko. Sabi ko tatapusin ko ang buhay nito. Kaso nakatakbo ang kabayo. Abay maswerte ka iho. Ang ginawa ko na lang, nagsusumigaw ako sa dulo. Ang sama sa loob, first blood na sana yun. Habang sa baba, oh no, oh.
Oh God, please, no! No! No!
Aktay ka diha. Patay si Clint. Dito tinatrash to kami ng mga kakampi niya. Skinner lang daw kami. So ginugulpi nila ang aking mga kakampi. Tamang tipi muna tayo dito. At may mana na ulit, pwede na makipagbardagulan. Ang core pala nila dito ay yung akay, ang kukunat ng mga loko. Oh, makunat kayo pero Xavier ang gamit ko. Abang lang kayo sa late game, pagpapatunayan ako. Dito naman, kada step, Reagan, tapos ini-istan-istan para maprotektahan ang aking tahanan, ang mid lane ko. Grabe ba? Subukan mo. Aray, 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 aray. Grabe, lakad matatag. Kunyari, hindi napahiya. Hmm, si Bruno nakasalubong pa, hmm, pahiya. Babawi ang kita, Clint. O diba, sabi ko naman sa'yo, napakakunat talaga tong taong kabayo. Hmm, makulit ka ah. Dito ka. Tapos dun sa baba, nagbabardagulan sila. Si Phoveus na talon ng talon, ginugulpi yung kakampi ko. Hmm, dumadali na naman si Vale. Tapos yung panda dito, ako'y napipiko na dito. Kasama si Lance Unli Tusok, sing sing. Wait, what? Sinat daw nung Natalia yung pinaghirapan ko. Tamang lundag-lundag lang si Jennifer. Dito kay Unli Tusok. Aray, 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 aray. Aray, aray. Napakakunat talaga, tsaka napakasakit. Pero habang may Reagan tayo, tayo'y pupunit. Buti na lang si Natalia ay laging nandyan. Tamang Lord, tamang poke. Kaso, may dumating. Aray, aray. Huwag mong subukan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay. Sabi ko sa iyo, huwag mo subukan eh. Mapapahama ka lang eh. Tapos dito, tamang Reagan, tingin-tingin sa mapa, baka may pwedeng ispatan. Hmm, ubos ang kakampi ko. Nasaan na kayo? Ay, ang loko, dinala pa talaga dito. Katapusan mo na, iho. Dinala mo pa yung koronyo dito. Eh, may Reagan ako. O, diba? Tamang pitik-pitik lang habang may tinatamaan sa mapa. Yung Natalia namin talagang tinira ng tinira at ayun. Sorry, sorry. Pag-ulti ko, nakuha nila yung Lord, abay loko talaga. Magtitipi ka pa ang akin ka. Teka, iba yung napitas ah. Kala ko si Clint, ba't si Jennifer? Tapos dito, tamang dep lang kami. Kasi yung maglo-Lord, nasa gitna. O, sumama na kayo kay Lord. Kaso ayaw nila, tamang dep lang dito. Habang bato-bato ng Reagan sa dulo. Tinitignan ko sa mapa kung sino yung pulado. Tapos ikikees ng Natalia, abay loko-loko talaga. O, tapos dito tamang clear lang tayo. Inaabangan natin sa mapa yung mga buhay panigurado. Tatamaan ka talaga. Yung Lance, unli tusok sabay K S. Babawasan ko tapos siya yung papatay. Napakahusay. Pero hindi naman sa tinatrash talk ko yung Lance. Kaduo ko yan. Kasi matagal niya na daw na hero yung Lance. May idol siyang ginagaya. Kaya naman yung unli tusok niya, abot hanggang tenga. At ayun may pulado, naabot na naman ng Xavier ko. Bagang! Dito may maglolord kaso si Jennifer tumalo ng todo. Ako'y nag-ulti, panigurado. Ayan na, pwede naman trash talk si Lancelot kasi mukhang maaagaw yung idolo. Bagang ang hunat ng kabayo. Apat kasi yung paa, kaya apat yung buhay. At ayun na nga, naagaw ni Lance yun, Lord. Ayan na, pwede nang sumagot sa trash talk ng kalaban. Hindi na po kami skinner, wag na po kayong lumaban. Habang may pagtutulungan sa aming grupo, wala kayo panalo. Katapusan mo na, Clint. Bagang nine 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 ang damage ko. Tapos dito kami pa rin ang victory panalo. Victory!